Gilian magkawat mo.
Maayong buntag mga kaigsunan. Aniya mi karon sa among luna nga kabilin sa amoang ginikanan. November two, dos mil katorse. Nagsubay mi sa akong gipatanom sa una saging two hundred kapin ka saha, two hundred nineteen to. Ni among gisubay karon eighteen months gikan sa pagtanom. May man to. May twenty thirteen karon. May, June, July, August, September, October, November. eighteen months gikan sa pagtanom. Mao na ni among saging karon. Gilimpyuhan, gikuhaan og mga si tawagan ay mga patay na mga dahon para nindot og mga bana-bana na tag-unon sunod sunod bulan, tag-unon na ng mga saging, mo bana-bana na sa unom ka bulig na mature na para ready na para baligya sunod semana. Harvest kani sila, kandidato ni siya. Katong isa didto, asa man to? Na isa didto og kandidato po ni siya oh. Na i-harvest sunod sila. First harvest na mo ni. Dagko kayog dawin. So unom tala to kabulig na among target na ma-harvest sunod semana. Ang isa gisampulan dayon og taga kani sa mga tao na dili angay pasanayon ning katilingbana. Dako kay ko gasto ani patanom. Hago pa sige balik-balik para subay dayon. Gitaga duham din ka punuan gitaga oh.
Sara na ko.
Nya nganong duha man eh? Oh.
Tumoy na sumpay.
So gitaga sa mga tao na dili angay pasanayon. So swerte sila karon. Sunod, pasayloa ko Lord. Kuya, tanawa imong akong ibili nimo po ha. Kasagingan. Banana plantation. Napoy mga gipang gipang pasilong ng mga gagmay na lubi. Dahil actually kaning lunaan eh isa ka hektarya kapin paingon dito sa baybay. Sa mga one point three siguro. Uno mi kabuk igsuon ani. Di dapita na side na parte amo ning kinamagulangan kay kinamanguran dito man sa baybay si Jingle. Di dapita sa kang tata. Next kanta tumoy, pinakatumoy dire, sunod kang Dungdong. Nya wala man sila dire, si Dungdong ni ni uli naman sa Sa ato ang labong makagagahom. So wala may wala pa man ang lubi man yung importante ani, then bakante akong gipatamnan atong niaging tuig og mga saging og kaning kantata og kang dungdong two hundred kapin. So mao na ni mga produkto aw resulta karon eighteen months gikan sa pagtanom. Nanay mature, ready para tanom. So maabtan niya ta og kaputol ani itong video. Random lang ni siya, dili kompleto, pero at least nata sa sagingan nagsubay. Uban sa akong pinanggang anak sa si Bumbom o si Bakoy-koy ang nagatiman ani, magsabot pa mi sa paagi sa bahinay sa abot. Unsay pamahagi niyo? <laughs> Oh, nagsugod na sila, wala pa ang uban, wala pa naka pamuso, pero naa na sila nagsunod ng mga saha. Panalangin gikan sa Dios. Isa ra imo itanom, musa siya tagtulo, tag-upat. Ha? Okay, nami karon sa District Pangalaran, Malim, Barangay Malim, Tabina, Zamboanga del Sur, sa yutang natawhan sa akong mama na si Natividad FERRAREN. Gasubay ko sa akong gipatanom na saging November two, two thousand fourteen. Si Bimbim nabilin kay dili pwede paakon og lamok kay atong niaging July two thousand fourteen gahilak-hilak ko sa ospital kay gidinggi. So dili siya pwede mokuyog sa daghang lamok. Okay, sign out na. Tanawa akong mga saging, nanay na muso. <coughs>
Daghan na muso daw, galumbay na lima.
Mga tumas siguro ni gikan karon kanang namuso. Pwede na, dili pa.
Pwede na. Kan karon.
Pwede na.
Duha ka bulan. Duha ka bulan ko.
Duha ka bulan gikan karon kanang namuso. Pwede na na harbison. Okay. Asa pa namuso ana? Ay. <coughs> Bag-ong gipusuan. Kana bitawng nigawas na siya tanan, putlo nimong puso para nindot og tubo.
Kay ah, dari unahan ta.
Tara oh, bag-o ning gipusuan.
Ay, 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 bong, dari bong.
Tara ang puso, nagiputol. Okay. Ug paingon mi karon sa kanang mature na na nagpuso, putlo na mo ang puso kay para nindot og kuan, nindot og tubo. Uban ni mao ra gyapon mga tawhana si Bumbum ug si Bakoy-koy. Naigo ka sa, la, sa sanggot kuya.
Ah, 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 bong.
Panguhaan mga unas para limpyo ang saging. Tara ang pusuan oh. Kuhaon ang puso ana para nindot og tubo ang saging. Aw nindot iyang bunga.
Heart? Heart?
Kasi heart para nindot na. Mudako og maayo ang bunga kuya, bunga na saging.
Ana na din na siya ini dili na kuanon.
Kuhaon na siyang puso kanang heart lagi. Mao da ito, sorry sorry. Wa ko kakuha da. Oh. Oh, gasugod na siya og panguha sa mga unas og ang puso para nindot og tubo og nindot og dako ang saging. Mao na gitawag og pusuan para nindot og kuan. Di na pud di na pud to pwede mautan. Bay, kuy no. Pwede daw. Tanawa ka nindot siya sa Ginoo, di ba? Ang saging na na nag, nag, na, nag, nagkabaton og bunga, ang iyang puso nanay bunga. Ang iyang puso pwede pa makaon. Pwede nimo mabaligya, pwede nimo makaon sa pamilya as kan utanon. Nya wala pa siya nakuan, tumas pa. Awa na kuya kay makamansa ng duga na kuya. Hawa na ayaw pagpatungod, nagtulo. Oh, gawa kana siya two months from now, pwede na siya ibaligya. Wala pa kay na siya na, na, na harvest. Na na po akong ipon ang iyang saha na ready na pod para pamunga. Gi, sa, akong gitanom sa una, gipatanom. Isa, duha, tulo, upat. Nga nagsunod na pod nga mamunga. Din tan-awa ang kanindot sa sa gugma sa Ginoo. Nya kamo diha dili mo mananom. Tanawa wala na magsunod-sunod na dayon ang kuan ani harvest ani. Pwede sini manahon nimo.
Ang.
Kay liman ka sa four hundred ah, two hundred nineteen sa isa ka bunga tong two hundred nineteen mo sa sa upat tulo. Pagsunod tuig pila na na siya. So inana ka nindot. Dayon para lang dili jud malimtan ang the great mango tree na gitanom ni Lolo sa una. Na makita nimo diri sa dungaw sa slope, makita nimo ang baybayon. Di lang ko kasama tara, great mango tree tao. Pwede ka magpayag diri dapita. Makita nimo ang dagat. Oh, dagat na diha. Dahil ang katong great mango tree. Og ang kasagingan, eighteen months gikan sa pagpatanom.
So, katulang usa para sa amo ang documentation sa kuan sa pagpatanom. Okay, namuso na si kuan oh. Uh-huh. Okay. Oh. Oh, gipusuan na. <laughs> Okay. November two, twenty fourteen, eighteen months gikan sa akong pagpatanom. Atong May twenty thirteen. Hello!